Alam mo ba na pinaglalaruan ka lang ng utak mo pag nagsusugal ka? Panoorin mo para matauhan ka sa sasabihin ko. Nagtataka ka ba kung bakit pag nagsusugal ka ay parang ayaw mo nang tumigil kahit na sinasabi mo sa sarili mong ayaw mo na? Ganito kasi ang nangyayari sa utak mo. Pag nagsusugal kasi tayo, ang utak natin ay nagre-release ng dopamine, isang pleasure hormone na nare-release lang kapag gumagawa tayo ng mga bagay na nagbibigay ng labis na kasiyahan tulad ng pagkain ng paborito mong pagkain, pakikipagtalik at paggamit ng ipinagbabawal na gamot. At alam nyo ba na kahit talo ka na, ang utak mo ay parehas lang ng dami ng dopamine na nire-release pag panalo ka. Kaya dito ka pinaglalaruan ng utak mo. Yung sobrang naiinis ka na kasi talo ka. Pero ang utak mo ay dopamine pa rin ang binibigay. Kaya pleasurable pa din kahit talo ka, na mas pinalala pa ng adrenaline na nire-release din ng katawan. Kaya habang tumatagal, magiging habit ito ng utak, kaya para itong droga na mahirap nang iwasan. Kaya kung ako sa'yo, mag-control ka o tumigil ka na hanggat kaya mo pa. Kasi baka magsisi ka na lang sa huli na pati kinabukasan ng pamilya mo ay naipusta mo na.